Not a lot of room to hide.
Ma.
Uwi na.
Mas pangit, mas kikita.
<laughs> Ayaw.
Tara na. Bilisan mo.
Baka pagtawanan ako sa <laughs> ano?
Bilisan mo! Gagawa tayo ng intro.
Ano intro?
Lumayo ka kasi nakikita nga ang lapad ng mukha mo.
<laughs>
Gagawa kami ng intro sa vlog eh.
Parang bata.
Ang intro namin sa vlog ay panibagong vlog, panibagong trip.
Ano?
Dahil gipit na naman kami. <laughs> Si Mama ang mag-i-intro.
Parang anong gagawin ko?
Ma! Ha?
Anong gagawin ko? Ang laki naman mo.
Pa-practice tayo. <laughs> Huwag mo na i-intro.
<laughs> Kaya pare, tinatawa ko.
Ma, huwag mo ibahin yung usapan.
Ayoko.
Mag-practice tayo. Wala nang magagawa yung noo mo kahit... <laughs> Ma! Ma!
Parang
Kailangan nating mag-vlog kasi gipit tayo. Wala tayong pambili ng mga gusto nating pagkain.
kaya parang laki ng liig mo.
Ma! Bilisan mo.
Kaya pare tuwang-tuwa.
Mag-practice na tayo. Hindi magpapaganda, magpa-practice ng intro. Oh. <laughs> Mari! Huwag ka pumanta dyan! Magpa-vlog kami ni Lola. Mabilis na. Sabi mo, panibagong araw, panibagong trip na naman dahil gipit na naman kami.
Panibagong ano. Bilisan mo, ano na ko. Ayoko.
Kailangan mas nakakatawa, mas kikita.
Pati si Amari.
Ma!
Tuwang-tuwa siya.
Huwag mo takpan yung ngipin mo!
Ayaw.
Ma! Kahit magkaroon tayo ng pera, wala na tayong mababago sa mukha mo. Bilis. <laughs> Isa pa.
Ano pa?
Sabihin mo nga, panibagong araw, panibagong trip.
Parang
Dahil gipit na naman tayo.
Na naman, lagi naman tayo gipit ha.
Kaya nga eh. Bilisan mo na.
Na naman, gipit kami, lagi kaming gipit.
Hindi ganun, ayusin mo nga.
Ano nga?
Ikaw nga gagawa ng ano natin.
Ano ang gagawin?
Gagawa nga tayo ng vlog. Ito yung intro. Ito yung intro.
Ay, panibagong gipit, eh, lagi naman tayong gipit.
Hi, vlog!
Hi, vlog Amari. Gipit si Mama Mamari, pati tayong dalawa dinadamay. Hi, vlog.
Sino ang ubo? Si Lola?
Bye-bye.
<laughs> Oy, di pa tapos yung vlog. Nagbababay na agad. Ay, sus, nagpapakute.
Hi, vlog.
<laughs> Nagpapakute, oo, Mari. Mama, practice ka.
Panibagong gipit, panibagong araw, panibagong...
Panibagong araw, panibagong... Ma, makinig ka kasi muna. Panibagong araw, panibagong trip dahil gipit na naman kami.
Lagi kaming gipit. Bagong araw, panibagong trip dahil lagi kaming gipit. <laughs> Hindi ka nag-ano ng baon
Mamaya na.
Ha?
Mamaya na. Uy, saan ka pupunta? Dito ka pag-uusapan natin yung vlog.
Vlog mo naman.
Bilisan mo na, dito ka. Pinapakawalan kita na. Humihingi lang ako ng isang upuan sa'yo eh. Ha? Dito ka. Uy, dito ka. Ma.
Anong gagawin natin? Parang gaga-gaga.
Pag-uusapan nga natin yung vlog.
Vlog ka pa ng vlog ah.
Kailangan natin mag-vlog kasi wala tayong pambili ng ulam bukas.
Bumili pa ng ulam, dami-dami pang ulam.
Huwag mo sabihin, baka sabihin nila. <laughs> Baka sabihin nila madami tayong pagkain.
Salamin, salamin, salamin.
Papayag ka ba?
Saan?
Yung mga content natin, ano, maglalaro lang tayo.
Ang laro.
Maglalaro lang tayong dalawa.
Para tayong mga bata.
<laughs>
<laughs> Maglalaro. Anong laro naman yan?
Kung ano maisip ko.
Ano ba tayong mga bata?
Ano ba vlog natin yung mga ginagawa lang natin dito. Kasi wala pa tayong budget.
Budget. Binabudget ang ba yan?
Wala mo. Pagpupunta ng ibang lugar. O kaya ipaprank kita, bibilan kita ng ahas na ano. Yung fake na ahas.
Gago ka. Gusto mo ba ako mamatay?
Fake lang naman yun ah.
Ba? Kahit na ba picture niya.
Ayaw mo nun? Ha?
Kaya ako.
Maglalaro na lang tayo. Yung mga pinapanood natin ng mga vlog ng ano, mga vloggers. Kaya magpa-Q&A tayo.
Ano yung Q&A?
Magtatanong, tapos sasagot. Halimbawa ikaw, anong birthday ko? Hindi mo alam, di ba?
July 5.
Hindi mo alam kung anong taon.
Ilang taon ka na ba?
Kita mo? Hindi mo alam.
<laughs>
Minsan naiisip ko, hindi mo ko anak eh. Hindi mo ko kilala minsan eh.
Ilang taon na?
Ilang taon ka ba?
Ako? Hindi ko rin
O, tapos i-minus mo kung kailan mo ko pinanganak.
alam.
Hindi mo din alam yung edad mo? Bihira ka.
Tanda na ako.
Baka ikaw talaga si Alice Guo.
<laughs> Anak manyaman.
Dapat pala mag-picture tayo. Kasi kailangan sa ano.
Picture?
Halimbawa, ika-cut yung ano, yung isang video, yung susunod na video, kailangan may yung transition nun. May pang-transition tayo.
Okay.
Mag-practice ka na ng post.
Anong post?
<laughs>
<laughs>
Ba't parang nai-stroke post ba yan?
Wow, sarap.
Iba yung panonood mo ng mga ganyan, kumikita sila na. Eh, kung ikaw yung pinapanood mo, eh, di kumikita ka.
Hindi na ako nanonood. Si Amari na lang panonoorin ko. Bili mo si Amari ng ganyan.
Pag kumita na tayo dito.
<laughs>
Kaya manood kayo. Para makabili ng laruan ni Amari.
Tapos ko ba niya mga ako?
Ha? Ang baboy mo kumakain na.
<laughs>
Sa may tulog si Amari. Pag yung pinakit mo, umano pa dito. Tingnan mo, pa-simple.
Para bumait ka sa akin.
Bakit? Tarantado ba ako sa'yo? Ngayon nga lang kita tatarantaduhin sa mga vlog eh.
<laughs>
Kaya nga gusto ko din mag-vlog. Kasi magkakaroon ako ng dahilan para matarantado ka.
Kadudot natin.
Shout out mo yung anak mo.
Shout out, Dudot. Dot, shout out. Kumusta ka na? <laughs>
Ay, siya nagbigay ng ulam natin.
Mauubos na ulam namin, Dot. Bigyan mo ulit kami.
Nanlilimos ng ulam mo.
<laughs>
Ganun kagipit.
Baka gusto mo, ipag-grocery mo rin kami.
Wow.
Dot, bigyan mo ako pera, Dot.
Abusado pala.
Wala na akong pera.
Wow.
Lalayas na naman ako sa Sabado, walang pera.
Kahit man lang, wala ka pang pera. O ma, outro naman. Sabihin mo ano, that's it for our vlog.
That's it for our.
Ang lapad ng noo mo. <laughs> Tinawanan kasi niya ako. Ma, sabihin mo, that's it for our vlog.
That is for our That's it for our vlog.
That's it for our vlog. Oh, isang diretso. That's it for our vlog.
That's it for our vlog.
Uy! English na English. <laughs> Oh, tapos na. Okay na. Oh, bye guys.
Bye guys.
<laughs> Feeling ang lapad ng noo mo, ma.
Bye guys.